Paumanhin po, ang nilalaman ng video na ito ay walang bahid ng pang-aalipusta sa kapwa at hindi ginawa upang suwayin ang ibang doktrina at paniniwala, kundi ang pagnanais lamang na tuklasin at ibahagi ang mga bagay na may kinalaman sa pananampalataya at pagpalaganap ng salita ng Panginoon sa paraan ng malayang pamamahayag. Ang video na ito ay nagsasalaysay sa tunay na pinagmulan ng simbahan tatag ni Kristo. Sasagutin sa video na ito ang tanong na kung saan ba ang totoong pinagmulan ng simbahang Katoliko, at kung bakit tinawag itong Romano, ayon sa mga pamamahayag ng ibang simbahan. Kung ang Katoliko ay totoong itinatag ni Kristo, ay hindi dapat pangalanan na Romano sapagkat hindi naman isang Romano si Kristo. Hindi po natin masusuri ng maigi ang sagot sa katanungang ito kung hindi natin panuorin ang buong video. Kaya, bago nyo husgahan ang mga nilalaman ng video na ito, panoorin nyo muna hanggang dulo na may bukas na kalooban at isip.
Kwento at Babala.
Si Jesus ay nagtatag ng simbahan bilang isang hukbo ng Kristiyano na kanyang tagasunod at upang kumalat ang kanyang mensahe ng pag-ibig at pag-asa sa buong mundo. Ito rin ay isang konstitusyon kung saan ang mga tao ay maaaring magbahagi ng kanilang pananampalataya sa iba at makatulong sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo. Ang layunin ng simbahan ay upang purihin at luwalhatiin ang Diyos at itaguyod ang kaharian ni Hesukristo sa mundo. Ang simbahan na ito ay ginawa ng Panginoon na isang kasangkapan para sa kaligtasan ng sankatauhan. Na mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo trese versikulo kuwarenta y siyete, ito ang sinabi ni Pablo. Ganito ang iniutos sa amin ng Panginoon. Inilagay kitang liwanag sa mga Hentil, upang magdala ng kaligtasan hanggang sa dulo ng daigdig. Ito ay nangangahulugan na ang pagpapalaganap ng kanyang mensahe ay sa pamamagitan lamang ng kanyang nag-iisang simbahan. Ang simbahan ay tinawag upang hadlangan ang kapangyarihan ni Satanas sa mundo. Ito ay nangangahulugan ng paglaban sa kasamaan at pagtataguyod ng kabutihan. Ito ay isang patuloy na proseso na nangangailangan ng pagsisikap ng bawat miyembro ng simbahan. Ang simbahan ay tinawag upang maging liwanag sa mundo, asin sa lupa, at isang mabungang halaman sa kabila ng mga kasalanan nito. Ang simbahan ay dapat lumago sa bilang ng mga miyembro nito. Ito ay nangangahulugan ng pag-abot sa mga tao na hindi pa nakakakilala kay Jesus at pag-anyaya sa kanila na sumali sa simbahan. Sa madaling salita, ang layunin ni Jesus sa pagtatag ng simbahan ay upang magbigay ng isang tahanan para sa kanyang mga tagasunod. Ayon sa Biblia, mula pa kay Abraham, nais ng Diyos ay magkakaroon ng isang hukbong para sa kanyang kaluwalhatian.
At sa bawat kaharian na kanyang itinayo ay may kanya-kanyang mga alituntunin, tradisyon at batas. Ang Diyos ay palaging nagtayo ng isang kaharian sa iba't ibang henerasyon para sa kanyang kagalakan katulad ng itinaguyod ni Moises na mga Israelita. Ngunit hindi nagtatapos doon ang pagtatayo sa Diyos ng kanyang kaharian dito sa lupa. Sa aklat ni Propeta Daniel Kapitulo dos versikulo kuwarenta y kuwatro, ganito ang sinabi: sa panahon ng mga haring iyon, ang Diyos sa kalangitan ay magtatatag ng isang kahariang hindi maibabagsak kailanman. Ni masasakop ni numan. Dudurugin ito at ganap na wawasakin ang iba pang kaharian. At mananatili ito magpakailanman. Kaya't hindi na makakabangon ang mga iyon kahit kailan. Sa pagkakataong ito, tinitiyak na ng Panginoong Diyos na ang susunod na simbahan na kanyang itatayo ay hindi na malilipol pa. At ang simbahan na ito ay wawasak sa sinumang magtatangkang kumakalaban sa kanya, at hindi ito magwawakas hanggang sa katapusan ng mundo. Napakaswerte ng mga taong mabibilang sa simbahan na ito dahil tiyak na ito ang magdadala sa kanila sa kaharian ng Diyos. At sa panahon ni Kristo ay nagkakatotoo ito. Si Jesus ay nagtatag ng kanyang kaharian dito sa lupa ayon sa kanyang pangako sa Lumang Tipan, na mababasa natin sa Mateo Kapitulo labing-sais versikulo labing-walo. At sinasabi ko sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. Ngunit maraming nagtatanong, kung totoo ba na sa talata na ito ay naitinayo na ba ni Kristo ang kanyang iglesia? Ang sagot, hindi pa naitayo ni Kristo ang kanyang simbahan sa pagkakataong ito. Kundi sa pagkakataong ito, ay ipinaalam lamang ng Panginoon kay Pedro na siya ay magiging bato, upang sa kanya itatayo ang simbahan ng Diyos. Mali po ang interpretasyon ng ibang relihiyon sa talatang ito, dahil hindi naging madali ang pagtatag ng tunay na simbahan ng Diyos. Hindi po ito katulad ng itinayo na mga bagong simbahan, na ang ginawa nila ay magpunta lamang sa Security of Exchange Commission at mag-fill up ng mga papel upang magpaparehistro. At pagkatapos ng iilang perma, nagkaroon na po sila agad ang kanilang relihiyon. Para sa ating kaalaman, hindi po itinatag ni Kristo sa isang salita lamang ang kanyang simbahan. May tatlong bahagi ng pangyayari kung paano niya binubuo ang kanyang tunay na simbahan. Narito po ang pamamaraan ng pagtatayo ni Jesus sa kanyang sariling iglesia. Dapat po nating tandaan na ang simbahan na itinayo ng Panginoon ay nangangahulugang bayan ng Diyos, at hindi isang gusali.
Ang pagtatayo ng simbahan ay naghahalintulad sa isang proyekto, tulad ng isang bahay, kung saan kailangan munang kukuliktahin ang mga materyales bago ito itatayo. Sa Aklat ng Lucas Kapitulo sais versikulo trese, ito ang unang ginawa ni Jesus. Kinaumagahan, tinawag niya ang kanyang mga alagad. Mula sa kanila ay pumili siya ng labindalawa na tinawag niyang mga apostol. Yan po ang tinawag na mga materyales para kanyang bubuuhin na proyekto na tatawaging kanyang iglesia. Nang naging matatag na ang kanyang mga disipulo at nang nalalaman na nila ang lahat ng katotohanan. Ang pangalawang paraan na ginawa ni Jesus para sa pagpapatayo ng kanyang simbahan ay sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus, upang ang kanyang itatayo na simbahan ay magkakaroon ng selyo ng kanyang dugo. Para ito ay maging tunay at hindi peke dahil sa tatak nito, at nangangahulugan na ito ay hindi tatag ng tao lamang kundi sa Diyos mismo. Ito ay mababasa natin sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo twenty versikulo twenty-eight. Ingatan ninyo ang inyong sarili, at ang buong kawan, na inilagay ng Espiritu Santo sa inyong pangangasiwa. Pangalagaan ninyo ang iglesia ng Diyos na kanyang tinubos sa pamamagitan ng dugo ng kanyang anak. Sa pamamagitan ng kanyang dugo ay nagkakaroon ng panalangin ang mga disipulo, at ang dugo na ito ay ang nagpapabanal ng simbahan na kanyang itatayo. Subalit, sa pagkakataong ito, ang kanyang mga disipulo ay hindi pa ganap na isang iglesia, dahil sila ay nababalot pa sa takot at wala pang kakayahan upang ipagpatuloy ang ministeryo ng Panginoon laban sa mga kaaway nito. Kaya sila ay nagtatago. At ang ikatatlong bahagi na ginawa ni Jesus upang ang kanyang mga alagad ay maging ganap na, na isang simbahan. Sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo uno versikulo kwatro, ito ang sinabi ni Pablo. Samantalang siya'y kasama pa nila, pinagbilinan sila ni Jesus. Huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Sa halip, hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo. Ang pangako na ito ay ang huling paraan upang tuluyan ng magiging ganap na unang iglesia ang mga disipulo ni Jesus. At sa Aklat ng Mga Gawa Kapitulo dos versikulo tres hanggang kwatro, may nakita silang parang mga dilang apoy na dumapo sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika, ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. Dito na naging ganap na simbahan ang mga disipulo, at walang takot na magpapahayag tungkol sa mga mensahe ng paghahari ni Kristo. Dito natin malalaman na ang iglesia na itinatag ng Diyos ay hindi pa naitayo sa Mateo Kapitulo labing-sais versikulo labing-walo. Ngayon, ang pangunahing katanungan na nabubuo partikular sa ating mga kapatid na Seventh day Adventist Church at Iglesia ni Cristo. Na kung ang Katoliko ay totoong tatag ng Panginoong Hesus sa Jerusalem, bakit umano nagiging Romano Katoliko ang pangalan nito?
Ito ang katanungan na palaging binabato ng mga pastor at ministro sa Katoliko. Narito ang sagot ng Katoliko. Alam ng lahat na ang tatag na simbahan ng Diyos sa Jerusalem ay pinagtabuyan sa lugar ng Israel. Hindi sila naniniwala sa mga mensahe ni Kristo bagkus siya ay pinatay nila. Hindi sila nakikinig sa mga apostoles at sila ay pinagpaslang at dinala sa kulungan. Kaya nagpasya ang Panginoong Hesus na ang kanyang simbahan ay ililipat niya sa isa pang bayan upang doon ay magbubunga ng marami. Sa aklat ng Mateo Kapitulo twenty-one versikulo twenty-three, ito ang sinabi ni Hesus sa bayan ng Israel. Kaya sinasabi ko sa inyo, aalisin sa inyo ang kaharian ng Diyos at ibibigay sa isang bansang nagbibigay ng mga bunga nito. Ang tanong, saang lugar nililipat ni Kristo ang kanyang mga alagad upang doon ipagpatuloy ang kanyang kaharian, na ayon sa kanya ay magbubunga ng marami? Sa aklat ng mga Gawa Kapitulo twenty-three versikulo onse, ito ang nangyayari. Kinagabihan, nagpakita ang Panginoon kay Pablo at sinabi sa kanya, "Lakasan mo ang iyong loob. Kung paanong nagpatotoo ka tungkol sa akin dito sa Jerusalem, kailangang magpatotoo ka rin sa Roma." Dito natin malalaman na ang lugar ng Roma pala ang nasa plano ng Diyos, upang doon ililipat ang kanyang kaharian mula sa bayan ng Israel ayon mismo kay Jesus. Kaya hindi na nagsasayang pa ng panahon si Pablo at ito ay pumunta sa bayan ng Roma, na mababasa natin sa aklat ng mga Gawa Kapitulo twenty-eight versikulo sixteen, ito ang sinabi ng Biblia. Pagdating namin sa Roma, si Pablo'y pinahintulutang manirahan sa isang bahay kasama ang isang kawal na magbabantay sa kanya. Dito natupad ang sinabi ni Kristo na dalhin niya ang kanyang simbahan sa lugar ng Roma. Ngunit hindi naging madali para sa kanyang mga alagad ang misyon na ito, dahil ayaw ng emperador ng Roma na si Nero na lumaganap ang Kristyanismo sa kanyang nasasakupan. Kaya isang araw, sinadya niyang sunugin ang syudad. At pinag bibintangan niya na ang mga Kristiyano umano ang nagsusunod nito. Kaya doon na nag-umpisa ang pagdurusa ng mga Kristiyano sa kamay ng mga paganong Romano. At tumagal ito ng tatlong siglo. Hindi na po mabibilang ang pinaslang na mga Kristiyano, ngunit ang simbahan ay parang mga linta. Habang pinagpapaslang ng mga Romanong pagano ang mga Kristiyano, ay lalo itong dumarami. Ayon na rin sa pangako ni Jesus, na ang kanyang simbahan ay hindi malilipol. Ang pang-aapi ng mga Romano sa mga Kristiyano ay hanggang umabot sa panahon ni Emperador Constantino, sa siglo tatlong daan at dalawampu't isa, ngunit ayon sa maraming libro ng kasaysayan sa mundo. Dahil sa nangyayaring tagumpay ni Constantino sa isang digmaan sa tulong ng Panginoon, ay umanib siya sa simbahang Katoliko, at mula doon ay malaya nang lumago ang simbahan ng Katoliko sa bayan ng Roma. Dahil dito na lumaganap ang tunay na Iglesia ni Kristo Jesus, na ayon sa Panginoon. Ito ang lugar kung saan magbubunga ng marami ang kanyang kaharian na inalis mula sa Jerusalem. Kaya hindi po totoo na nalipol o natalikod ang unang simbahan na itinayo mismo ng Panginoon doon sa Jerusalem na kanyang ipinadala sa Roma. Dahil ito ay nagtatagumpay laban sa mga emperador ng Roma. At sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma Kapitulo uno, pito hanggang walo. Ganito ang kanyang sinabi, sa inyong lahat na nasa Roma, mga minamahal ng Diyos at tinawag upang maging banal. Sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaang mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Hesu Kristo. Nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Dahil sa inyong lahat, sapagkat ang inyong pananampalataya ay balitang-balita sa buong daigdig. Kaya ang tunay na simbahan ay totoong itinatayo ng Panginoon sa Jerusalem. At inilipat sa Roma at mula sa Roma ay naging bantog ito sa buong mundo. Kaya pinangalanan ito na Romano Katoliko, dahil dito na lumago ang simbahan sa likod ng napakamaraming pagsubok na kanyang dinaanan. At dahil nangangako si Jesus na ito ay kanyang sasamahan hanggang sa wakas ng panahon. Kaya hanggang ngayon po ay buhay na buhay pa rin ang simbahan na tatag mismo ng ating Panginoon. Sana po kahit kunti may napulot tayong aral sa video na ito, hanggang dito na lang po. Ito si Kuya Tem, ang inyong lingkod sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Maraming salamat po sa inyong panunood, hanggang sa susunod.